Good morning, everyone! Welcome to my YouTube channel. Ito, may dumating na blessing sa amin. Kaya magmumukbang ako ng pandesal. <laughs> Hello guys, mukbang tayo ng pandesal. Yan. Oh. Mga ano lang, mga apat na piraso, no? <laughs> Kasi kakain pa ako ng kanin. Ayan. Mukbang tayo ng pandesal. Alam mo guys, namimiss ko talaga lagi ang pandesal, no? Alam mo naman tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa pandesal, sa tinapay, no? At saka the best way na pagkain ng pandesal, guys, ganito lang yun, oh. It's so easy. At saka very delicious talaga, oh. Look at this. I told you guys. Sus, Ginoo ko, day. Napa-English. <laughs> Good morning, everyone. Hi, shout out pala kay Maring Pauline Udan at saka sa kay Paring John. <laughs> Oh, breakfast na. It's time to breakfast. Importante yung breakfast sa umaga. Ayan. Magpandesal muna tayo. Alam nyo ba, kasunod ng pandesal, kakain pa ako ng kanin. <laughs> Ewan ko ba, no? Tayo mga Pinoy talaga, sanay na sanay kumain ng kanin sa umaga. Yun yung ano eh, yung pampalakas, pampa-energy. Ang sarap talaga ng pandesal. Salamat sa nagbigay nito. Ayan, may pandesal. Problema ko talaga kanina kung wala kasi kami tinapay, problema ko. Wala kami tinapay. Alam mo na dito sa bahay, gusto lagi may tinapay. Nagmumukha na nga kaming tinapay. <laughs> Hi guys, good morning. Maraming maraming salamat talaga sa nag-subscribe sa akin. O, ayun. Hindi naman ako guys sa nagmamayabang, no. Eh, kahit kunti pa lang yung aking ano, 400 pa lang. Buong puso po ako nagpapasalamat sa nag-subscribe sa akin, sa mga tao, pagpalain nawa kayo. Kayo din, kung vlogger din kayo, marami din mag-support sa inyo, madagdagan yung mga subscriber nyo. Alam ko, pare-pareho lang tayong gustong magkaroon ng achievement dito, no? Balang araw, mayroon tayong makukuha dito. So, Continue lang, guys. We support to each other. Ha? English yan ha. We support to each other. Kaya kung meron man nawala sa inyo, hayaan nyo na. Ganon talaga sila, no? Mag-subscribe bago babawiin. Ganon lang, guys. Pero ang balik naman nun, guys, triple. O, halimbawa, nag-ano kayo, nag 40 kayo ngayon. Bukas yan, 100 na, madagdagan uli ng 100 yan. Pagka nag-subscribe kayo sa akin, nag-comment kayo, ako din, gagantihan ko rin kayo mag-subscribe. Ganun lang, give and take, no? O, ganun lang, guys. Wag na tayo masyadong, ano. Okay. Maraming maraming salamat sa bagong subscriber. Eh, lola na ako. Kita nyo naman, nagtsatsaga lang talaga ako na. Ganun talaga. Balang araw kasi, pag nagkaroon ako dito ng ano, bibili na ako ng tungkod, ng pustiso ko. <laughs> Kasi sumasakit-sakit na rin yung tuhod ko. Okay guys, maraming maraming salamat, guys. Alam mo, marami tayong pagkain ngayon, guys. Meron pa akong kakainin. Marami, meron pa akong fried rice. Meron pa akong scrambled egg. Ayan. Meron pa akong paksiw. Pero ito ang the best na paborito ko, paksiw. Pero siguro itong ham, di na ako kakain nito kasi iniiwasan ko talaga yung mamantika na pagkain, no? Pero ito ang talagang paborito ko, pandesal sa umaga. Kahit na wala na yung kanin, wala na yung mga ano na yan, basta importante may kape at pandesal, okay na ako. Very simple lang yung lola nyo. Hindi naman ako tulad sa iba na <clears throat> talagang ano no, kung kumain na lasaksak ka lang, lasaksak sa bituka, kawawa ang bituka nyo, guys. Okay guys, maraming maraming salamat sa umagang mapagpala, guys. Maraming maraming salamat sa bagong nag-subscribe sa akin. Ayan, talagang thank you talaga at saka thank you kay Lord kasi kahit ganun man. Sa November, ano, sa November 2, 2 years na ako, guys. Sa 2 years na ako sa bilang vlogger, guys. Kaya okay lang, dahan-dahan lang. Mararating din natin yun, no? <laughs> Okay, maraming maraming salamat. At don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please, paki-click ng bell button upang updated kayo sa aking mga Mga bagong videos, guys. Lahat yan, panoorin nyo. Ang dami na ng aking nagawang videos, guys. More than 500 na, guys. So, more than 500 na, guys, ang aking nagawang videos. At saka ang dami-dami ko na rin views, guys. Pero ang aking subscribe, eh, nasa 40 pa lang. Hopefully, bago matapos ang taon, umabot siya sa ano, 600, no, pataas. Okay. Maraming maraming salamat. God bless you all, baby.